Ang hawak ko ngayon ay isang metro mga idol. Para maipaliwanag natin kung ano ang isa sa bawat guhit, kasi ang bawat guhit nito ay may kanya-kanyang tawag or kanya-kanyang sign. Mayroong millimeter at mayroong diameter. Sa number naman, mayroong centimeter, mayroong meter, mayroong inches, mayroong feet. So isa sa mga yan ang ipapaliwanag natin dito para malaman natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng bawat guhit dito. Welcome back muli dito sa ating munting channel mga idol. Isang munting tutorial muna tayo habang nagpapahinga. Ito ay patungkol dito sa panukat or metro. Sa mga hindi pa nakakaalam or naguguluhan sa bawat guhit na metro, ay para sa iyo ang video na ito. Kung bago ka lang or napadaan ka lang dito sa aking munting channel, please wag po sana natin kalimutan mag-like at subscribe. Pa-hit na rin po ng notification bell para ma-notify po tayo sa ating mga bagong video. Idol, isa ka ba sa naguguluhan kung saan makikita ang diameter na tinatawag? Ang diameter ay isang guhit na makikita dito sa metro or panukat. So kung ikaw ay naguguluhan, panoorin mo lang ang video na ito hanggang dulo para malaman mo kung saan nga ba makikita ang one eight, one sixteen, three sixteen, three eight. Dahil maya-maya lang ipapakita natin kung saan nga ba matatagpuan ang tinatawag na diameter. So wag nang lilipat pa mga idol. At kung may nais pa kayong itanong ay i-comment nyo lang po sa bandang ibaba para masagot po natin agad-agad ang inyong mga katanungan. Ang mga guhit na ito ay mahalaga lalo na kung ikaw ay bibili ng mga maliliit na materyales kagaya ng blind rivet. Ang mga guhit na nakapaloob sa isang pulgada or one inch ay inilagay ko muna sa isang bond paper para mas madaling makita at maintindihan. Ito nga ang mga guhit na nakapaloob dito. At dito natin makikita ang tinatawag na diameter. So tara, umpisahan na natin, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa.
one inch or isang pulgada. Ang unang guhit na maiksi ay ang tinatawag na one sixteen diameter. At ang kasunod na one sixteen ay ang tinatawag na one eight. Sunod three sixteen. Then one fourth. five sixteen. three eight. seven sixteen. one half. nine sixteen. five eight. eleven sixteen. three fourth. thirteen sixteen. seven eight. fifteen sixteen. Then one inch. At yan nga ang kahulugan ng bawat guhit na nakapaloob sa isang pulgada or one inch mga idol. So kung may katanungan po tayo, i-comment nyo na lang po sa baba at sasagutin po natin agad-agad yan. At hanggang dito na lamang po muna. Marami pong salamat. Bye-bye!